Sofia's POV. "Pasuyo naman ako, Adrian. Di ko kasi abot ang zipper sa likod," saad ni Sofia. "Bakit akong sinama mo dito? Di ba dapat si Leandro?" Aroganteng sabi ni Adrian at tinitigan ng masama ang kanyang asawa. "Tama na nga yan. Sige na please. Pakitanggal mo ng zipper. Sobrang init na eh." Pakiusap ni Sofia. Pilit na inaabot ang zipper sa kanyang likuran. Tiningnan lang ni Adrian si Sofia kahit pa nahihirapan to sa sitwasyon nito na abutin ang zipper ng gown. Kaya naman, nang walang naging reaksyon si Adrian, padabog na siyang lumabas at lumapit kay Dr. Leandro para magpatulong. Nang akmang dadapo na ang mga kamay ng doktor sa damit ni Sofia, tinapik to ng malakas ni Adrian na nasa likuran pala nila. "Don't ever touch her kung ayaw mong matikman ang kamao ko." Kalmadong sabi ni Adrian na nag-aapoy ang mga mata. Nagulat naman sila sa inakto ni Adrian, kaya napaisip na lamang si Sofia na hilahin si Xander para dalhin muna sa isang restaurant dahil iba na ang tensyon at mood ni Adrian. "Xander, let's go over there," saad ni Elena sa bata at inaya na rin ng kanyang boyfriend. Sumunod na lamang si Leandro at di na pinansin pa sina Adrian at Sofia. Hawak-hawak naman ni Adrian ang kamay ni Sofia papuntang fitting room at pinatalikod to at ibinaba ang zipper ng gown ni Sofia. Kinuha niya rin ang maternity dress nito para isuot sa kanyang asawa. Hindi sila kumikibong dalawa at tahimik lamang ang paligid. "Ayos ka na ba? Ayoko na may ibang humahawak sa'yo, lalo ng doktor na yon." Diin na sabi ni Adrian at nauna nang lumabas sa butik na yon. Hindi na lamang kumibo si Sofia kay Adrian at lumabas na rin sa butik. Tumayo muna siya sa tabi dahil wala na roon sina Elena at Xander. Nag-chat muna siya sa kanyang best friend para tanungin kung nasa na nga ba ang mga ito. Nag-reply naman si Elena sa kanya at nasa restaurant pala ang mga ito, naghihintay sa kanya. Agad siyang naglakad papunta sa restaurant na kinaroroonan nila, pero nagulat na lamang siya nang hawakan ni Adrian ang kanyang mga kamay. Napatulala na lamang siya sa kanyang ex-husband. Hindi niya alam kung ano na naman ang nasa isip nito. Hinayaan na lamang niya ito sa gusto nitong gawin at sumunod na lang siya kung saan siya nito dadalhin. "Come in, love. Order what you want." Malambing na saad ni Adrian sa kanyang asawa. Gusto niya muna itong masolo bago sila maghiwalay muli. Nagchat na rin siya sa kanyang best friend na ito na muna ang bahala kila Xander at Elena. "I'm okay, Adrian. Busog pa ako." Naguguluhang sagot ni Sofia na nakatitig lang sa dating asawa. "Gusto talaga kitang masolo para makalma ko rin ang sarili ko dahil private restaurant ang pinagdalhan ni Adrian kay Sofia, walang makakakita sa kanila. Alam mo, Adrian, sa totoo lang, nakakahibang kang mahalin. Hindi ko alam kung ano bang magiging emosyon ko." Naiiyak na sabi ni Sofia at bumuhos ang kanyang mga luha.
Lumapit si Adrian sa kanya at pinunasan ang luha niya. Bumulong din to sa kanya. I'm sorry, mahal ko. Konting tiis na lang, makakasama ko rin kayo. Malambing na sabi ni Adrian at hinagkan ang noo ni Sofia. Niyakap niya ito ng mahigpit at hinaplos ang mahabang buhok ng asawa. Nakakapagod at nakakabaliw na kasi talaga. Ano ba talaga ang lihim at pagsisinungaling mo pa sa akin? Bakit kasi kailangan mo pang magpanggap? Umiiyak at naiinis sa tanong ni Sofia kay Adrian. Hindi ko maaaring sabihin sa'yo, mahal ko, basta konting tiis na lang. Malungkot na sagot ni Adrian. Hahayaan mo na lang ba akong mahibang? Baka bago pa ako manganak, mabinat na ako, Adrian. Naaasar na sabi ni Sofia at ininis tinapik ang mga kamay ng kanyang asawa. Natawa na lamang si Adrian sa inakto ng kanyang asawa. Pero hindi pa talaga na maaari niyang sabihin kay Sofia. Maghihintay pa sila ng tamang oras at panahon para matapos na ang pagsubok sa kanilang pagsasama. Kinurot na lamang niya ang pisngi nito at niyakap niya na mahigpit. I love you, my forever, Sofia. Mahal ko, hintayin mo lang ako. Malambing na turan ni Adrian sa kanyang asawa. Oo, mahal ko. Maghihintay ako kahit pa mabaliw at mapagod ako kakahintay sa'yo. Dahil ikaw lang ang nandito sa puso ko at nag-iisang ama ng mga anak ko. Nakangiti ng saad ni Sofia. Kain na tayo, huwag kang mag-alala. Binilinan ko na sila attorney na kumain na rin sila sa kabilang restaurant. Malambing na sabi ni Adrian. Okay, sige. Ikaw naman ang magbabayad nito, di ba? Pabirong sabi ni Sofia. Oo naman, may iba pa ba na gustong magbayad? Birong tanong din ni Adrian at nagtawanan na lamang sila. Sumipa ang baby natin. Ay, malapit na siyang lumabas, mahal ko. At sana nasa tabi kita ng mga oras na yon. Masayang sabi ni Sofia kay Adrian. Oo naman, Sofia. Asahan mong di ako lalayo sa mga oras na yon, lalo na sa paglabas ng ating prinsesa. Nakangiting sagot ni Adrian at tinaplos ang tiyan ng asawa. Mukhang naglalambing sa kanila ang kanilang munting prinsesa. Masaya nilang tinapos ang kanilang pagkain at hinatid ni Adrian ang kanyang asawa kung saan naroon sa restaurant na iyon sila Xander at Elena. Gusto man niyang hagkan ito, hindi na niya nagawa dahil baka may makakita pa sa kanila. Alam niya may mga tao si Cassandra na nag-iikot sa kanilang mall at pinapabantayan sila. Kumaway na lamang siya rito at hinintay niya makapasok sa loob ng restaurant. Nag-message ang advisor ni Xander kay Sofia na mapapaaga ang graduation ceremony. Kaya naman agad niya tong sinabi kay Elena kay Attorney Aragones. Kaya nung gabing yon, bumiyahe sila pabalik sa Baguio at di na nagawa pang makapagpaalam kay Adrian.
3 p.m. pa naman ang graduation ceremony nila Xander, kaya maaga siyang gumising para bumiyahe papuntang mall. Bibilhan niya ang kanyang ama ng bagong damit na slacks at polo para may maisuot ito mamaya. Habang abala siyang namimili, hindi niya napansin may isang pares ng mata ang nakatanaw sa kanya at sinusundan lamang siya. Naaaliw na sinundan ni Adrian ang kanyang asawa. Napakaganda talaga nitong buntis. Lalapitan niya na ito dahil mukhang nahihirapan na ang kanyang asawa sa pagpili ng kulay ng polo na susuotin ng kanilang anak. Niyakap niya to mula sa likuran. Niyakap na mahigpit. Hinagkan din niya ang pisngi at labi nito. I miss you, love. Malambing na bulong ni Adrian kay Sofia. Adrian! Gulat na sabi ni Sofia at nanlaki ang mga mata na humarap kay Adrian. Oo, ako nga, mahal ko. Kumindat pang sabi ni Adrian. Bakit ka nandito? Di ba naghahanda kayo ni Cassandra sa kasal ninyo? Sa susunod na araw na yon? Nagtatakang saad ni Sofia. Karapatan ko naman sigurong umattend sa graduation ceremony ng anak ko. Achievement ni Xander yon at bilang ama niya dapat present ako. Seryosong sabi ni Adrian. Pero baka magalit si Cassandra. Kasal niyo yon at kailangan din nandun ka sa preparation. Sagot ni Sofia. Mas importante ang anak ko sa akin. Gusto ko nandun ako sa stage kapag sinabitan siya ng medal at kasama niya akong tatawa sa mga tagumpay niya. Tayo na magulang niya dahil achievement na sa atin yon. Masayang sabi ni Adrian. Tama ka nga, Adrian. Nakangiting sabi ni Sofia. At ikaw naman, dapat sa akin munang sinasabi pag may mga ganitong event ang anak natin, hindi yung sa ibang tao ko pa malalaman. Malungkot na sabi ni Adrian na nakanguso pa. Pasensya ka na. Iniisip ko kasi baka busy ka sa kasal niyo ni Cassandra, kaya hindi na kita inabala pa. Kahit kailan, hindi kayo abala sa akin, mahal ko. Maraming salamat kung ganon. Nakangiting sabi ni Sofia. Ano ba yung pinamimili mo? Tanong ni Adrian. Polo na susuotin ni Xander. Hindi ako makapag-decide kung ano bang kulay ang babagay sa akin, sa anak natin. Mas gusto ko itong light blue, mahal ko. Babagay ito kay Xander. Malambing na sabi ni Adrian. Kahit ako, ito rin ang una kong nagustuhan. Mabuti nandyan ka. Nakangiting sagot ni Sofia. Sige na, bilisan na natin. Bumili ka na rin ng dress mo. Dapat maganda din ang kanyang mommy. Hindi na, Adrian. Madami na akong damit sa bahay na hindi ko pa nasusuot. Pagtanggi ni Sofia. Ako na lang ang pipili para sa'yo at gusto ko parehas tayo ng kulay na tatlo. Ako na magbabayad, mahal ko. Sige na nga, bahala ka na. Pagsang-ayon na lamang ni Sofia. Mabilis na lamang silang namili dahil after lunch, graduation ceremony na ni Xander kaya kailangan nilang makauwi agad.
Hinatid muna ni Adrian si Sofia dahil may kailangan siyang kausapin na importanteng tao. Hinabol na lamang siya sa graduation ng kanyang anak. Sofia, mauna na kayo sa venue ng graduation ni Xander. May kailangan lang akong kausapin. Diretso na ako doon. Mag-ingat ka palagi. Dahil anytime po pwede ka nang manganak. Saad at paalala ni Adrian sa kanyang asawa. Pagkababa naman ni Sofia sa kotse ni Adrian, agad nang umalis ito. Sinalubong naman siya ni Attorney Elmer para kunin ang kanyang mga pinamili. Sofia, nasaan na si Adrian? Nagtatakang tanong ni Attorney Aragones. Nagmamadali eh. May importanteng tao daw siyang kakausapin. Ah, okay. Tara na sa loob para makapag-asikaso na kayo. Wika ni Attorney. Kilala niya kung sinong tatagpuin ni Adrian. Kumain na muna sila ng pananghalian bago magbihis. Dahil mga 1:30 pa naman ang hapon ng graduation ni Xander. Pagkatapos silang kumain, agad na silang naghanda para magpalit ng mga damit. Inuna nang bihisan ni Sofia si Xander. Wow anak, napaka-pogi mo naman sa outfit mo. Napagaling talaga ng daddy mong pumili ng damit kasi sobrang bagay sa'yo. Masayang sabi ni Sofia at ngumiti ng pagkatamis-tamis sa kanyang anak. Talaga po, Mama? Si Daddy Adrian po ang pumili nitong mga damit ko? Pupunta po ba siya sa graduation ko, Mama? Excited at masayang saad ni Xander. Oo, siya ang pumili at namili ng damit mo, anak. Pero hindi ko sigurado kung makakapunta siya kasi may importante siyang pupuntahan. Ganun po ba? May mas importante pa po pala sa akin. Excited pa naman po akong makita siya at mayakap. Malungkot na sabi ni Xander at yumuko na lamang sa kanyang ina. Huwag ka daw malungkot, anak. Darating ang daddy mo, promise. Siya na ang nangako para hindi na malungkot si Xander. Pagkatapos bihisan ni Sofia si Xander ay siya naman ang nagbihis. Sinuot niya ang binili ni Adrian para sa kanya. Namangha siya nang makita ang kanyang itsura sa salamin. Para siyang buntis sa diwata. Light blue din ang kulay ng kanyang dress. Naglagay siya na may konting makeup, manipis na foundation, blush on at lipstick na kulay light red. Nang matapos nga siyang mag-ayos, bumaba na siya para sila ay makaalis na. Wow, Beshi! Ang ganda naman ng proud mommy na yan. Excited ka, no? Dahil valedictorian ng baby Xander natin? Siyempre, mana kay mommy. Ninang niya, di ba? Biro na saad ni Elena at nagtawanan naman sila. O tara na, hindi po pwedeng malate ang valedictorian natin, no? Pag-aayang sabi ni Attorney Aragones at kinarga si Xander. Nang makarating na sila sa venue, panay ang lingon ni Xander sa entrance para sulyapan ng daddy niya kung parating na. Magkakalahati ng programa pero wala pa rin si Adrian. Ang tanging dumating ay si Cassandra at isiniksik ang sarili na kunwang mabait na madrasta.
Nagulat naman si Sofia sa presensya ni Cassandra. Hi, Sofia. Hindi makakarating si Adrian kaya ako na lang pinapunta niya. Siyempre, hindi namin mapapalampas ang importanteng araw ng aming panganay na si Xander. Nakangising saad ni Cassandra at lumapit kay Xander. Congrats, Xander. Proud kami ng Daddy Adrian mo sa'yo. Ani Cassandra sa batang si Xander at yumakap ito. Thank you po, Tita Cassandra. Sagot ni Xander, pero malungkot pa rin ang mga mata dahil alam niya di makakarating ang kanyang ama. Here's your gift, anak. Saad ni Cassandra at iniabot ang kanyang regalo kay Xander. Nakatingin lamang sina Elena, Attorney Aragones at Leandro kay Cassandra. Ano yan, bait-baitan, Cassandra? Pangiinsultong tanong ni Dr. Leandro na napapailing pa. Bakit? May masama ba kung maging mabait ako sa anak ng asawa ko? Stepmother niya ako kaya dapat nandito ako sa importanteng araw niya. Mataray na sagot ni Cassandra. Maraming salamat sa pagpunta mo, Cassandra. Naabala ka patuloy. Walang emosyon na sabi ni Sofia. Okay lang, basta para kay Adrian gagawin kong lahat. Nakangiting sagot ni Cassandra. Tumahimik na lamang sila dahil tinawag na ang pangalan ng may mga awards and honors. And our valedictorian, Xander Monteverde. Masayang announce ng MC. Hindi inaasahan nina Sofia na biglang darating si Adrian. Mabilis tong pumunta sa harap, kinarga ang kanyang anak na si Xander. Sinurprise niya ito. Ang laki ng ngiti ni Xander at yumakap na mahigpit sa kanyang daddy. Congrats, anak ko. Daddy is so proud of you. Masayang sabi ni Adrian at hinalikan ang noo ng kanyang anak at inaya na siya paakyat sa stage. Thank you po, Daddy Adrian. Para po sa inyo ni Mama Sofia, oh. Masayang sagot ni Xander. Ngumiti na lamang si Sofia sa masayang tagpo ng kanyang mag-ama. Umakyat na ang mga ito at nakasunod sa kanila si Cassandra para tanggapin ang medal at certificate ng kanyang anak. Kaya hindi na siya sumunod pa. Hoy Beshi, ikaw dapat ang umakyat dun sa stage, hindi yung babaeng yun. Inis na sabi ni Elena sa kanya at nakataas pa ang kilay. Oo nga, Sofia, ano ka ba? Ikaw dapat ang nasa tabi ni Xander. Pagsang-ayon ni Dr. Leandro. Tama sila, Sofia. Sige na, umakyat ka na sa stage. Saad din ni Attorney Aragones. Hindi na, ayos lang. Nandun naman ang Daddy Adrian niya eh. Pwede naman ako mamaya magpicture after ng ceremony. Sagot ni Sofia at hilaw na lamang nang ngumiti sa kanila. Nagulat naman nang humarap si Adrian sa kanyang likuran na akala niya si Sofia pero si Cassandra pala. Anong ginagawa mo rito? Ikaw ba ang mama ni Xander, ah? Iritableng sabi ni Adrian dito. Ako ang stepmother, remember?
Nakangising sagot ni Cassandra at mapang-asar ng ngumiti kay Adrian. Ano? Konting hiya naman, Cassandra, kay Sofia. Inis na sabi ni Adrian at bumaba sa stage habang karga pa rin si Xander at hinanap ng kanyang mata si Sofia na agad naman niyang natanaw kaya agad siyang nilapitan at hinawakan ng kamay nito. Paakyat sila sa stage para tanggapin ang award at medal ng kanilang anak. Adrian? Nasambit na lamang ni Sofia. Halika na, hindi pwedeng wala ka sa stage. Wika ni Adrian sa asawa. Sumunod naman si Dr. Leandro kay Sofia pero hindi natuwa si Adrian sa pag-akbay nito sa kanyang asawa kaya sinamaan niya ito ng tingin. Lumapit naman sa kanya si Cassandra at inaya siya nitong magpa-picture sa anak niyang si Xander. Kinarga ni Adrian si Xander at naghanda na para sa pag-click ng kamera. Nagulat naman sila sa inakto ni Cassandra dahil yumakap to sa mag-ama at hinalikan ang labi ni Adrian bago tiningnan ng mapang-asar si Sofia. Yumuko na lamang ito para makaiwas sa mapang-asar ng ngiti ni Cassandra. Mayabang talaga, no? At papansin yan, Beshi. Maktol na sabi ni Elena. Hayaan mo na, Beshi. Karapatan naman niya yan dahil mapapangasawa na siya ni Adrian at mas bagay sila dahil parehas mayaman at tagapagmana. Ikaw pa rin ang una at legal na asawa kahit anong gawin niya kay Adrian. Mataray na sabi ni Elena at tinaasan pa ng kilay si Cassandra. Kinabukasan ng graduation, agad na silang bumiyahe nila Sofia para sa gaganaping kasal nina Adrian at Cassandra. Ayaw na sanang umattend ni Sofia dahil iba ang kanyang nararamdaman dahil sumasakit ang kanyang puson at balakang. Pero kailangan niyang umattend dahil sa anak niyang si Xander. Di pa rin siya mapakali pag kumikirot ang kanyang tiyan. Kaya nang makarating sila sa hotel room kung saan sila magsistay, umupo na lang muna siya at di na muna siya gumagalaw. Beshi, okay ka lang ba? Kanina pa kita napapansin, di ka mapakali. Pag-aalalang tanong ni Elena. Okay naman ako, Elena, kaso medyo sumasakit ang balakang ko. Malapit na yata ako mag-labor. Ano? Beshi, baka manganganak ka na. Dapat di ka na lang umattend. Pwede naman kami na lang magbantay kay Xander eh.